Okay, aralin natin yung safe na pagliko naman. So pagliliko ka dito sa kanan, hindi mo lagi dyan side mirror, no? So although dalawa tong lane niya, no? So kumuha ka dito ng kabilang lane, sa kabilang lane, punta ka sa kaliwa. Para hindi ka ma-pressure masyado dito kasi mas mas masikip eh. Yan, kunin mo tong lane na to. Yan. So kakanan tayo dyan. So posisyon ka na kagad. Itatapat mo yung side mirror muna, no? Step by step muna tayo. Pag tapat ang side mirror mo dito, ganito, ayan na. O, ikot ka ng isa. Yan ang step by step niya na. Sige pa.
Tapat na ba?
Okay. Yan. O, sige. Isa. Then, abante ka. Then, pag tapat ang balikat mo dito, sige pa. O, todo mo na manibela mo. Yan yung mga step by step, ha. Then, pag ramdam mo na itong uso na sakyan mo pumunta rito, balik na. One muna, one muna.
Iwan muna.
Tapos, pag dumiretso, saka pa lang yung pangalawa.
Pangalawa.
Kasi pag naidiretso mo kaagad, mali yung position papunta doon, doon yung pupunta na. Okay, then maramdaman mo yung sakyan mo papunta sa kaliwa. O kakabigin pa kanan. Lagi ka nasa center. Pag yung kalsada di mo makita, doon ka tumingin sa taas. Lagi yung dalawang space pa rin ang titingnan mo, yung dalawang side na yan, no? Yan. Ganun ang mga safe na pag pag-entry, pag uh, liko sa mga kantuhan para di sumasabit ang uso ng sakyan sa katagiliran. Yun po yung timing. Okay? So, uulit-ulitin mo lang yon hanggang sa masanay kasi sa kalsada na, pag nasa kalsada ka na, na maraming sakyan, hindi pwede nag-i-stop.
Dami ng sasakyan.
Liliko ka lang, i-stop ka muna, liliko, hindi pwede. No? So, kailangan continuous. So, pinakita ko lang sa iyo yung timing na kailangan, pag tumapat ng side mirror, ikot ka na kagad ng isa. Ng ano yan. Safe na yon, safe na yon. Okay? Kagaya nito, kaliwa ka. Signal kang kaliwa. So, hintayin mo muna yung side mirror mo dyan, ha. So, mabagal lang dapat yung takbo muna natin yan. Okay? Sige pa. O, ikot ka ng isa. Go. Tapos pagalawin mo na. Then, pag tumapat balikat mo, o todo mo na. Yan, ganun ha. Pag ramdam mong lumapit dyan, balik manibela mo. One muna. Pag dumiretso, two. O, ganun, ano. Pinaka-safe sa lahat yan. Yung pattern na yan. Hanggat di mo paggamay yung sakyan, yan muna. Pag gamay mo ng sakyan mo yan, magiging easy na lahat yan. Hindi mo na kailangan pang stop, stop, step by step na yan, no? So, ang tinuturo ko lang sa iyo, yung safety. Para iwas disgrasya na ano tayo, no? Kaya yung pattern muna. So, diretso ka, ma'am. So, pag ilag naman sa mga ganitong sakyan, kagaya nito nakapark, malayo pa lang, posisyon mo na kagad, hanapin mo na kagad yung, uh, yung side niya. Ito, side nito, yung dalawang side, kailangan nasa gitna ka. Titignan mo yung posisyon ng sakyan mo kung pakaliwa, pakanan, kailangan nasa gitna ng dalawang side. Habol mo, ano? Isa pang tip, ganyan, no? Blind spot. Pag blind spot ng isang kalsada, kailangan magbabagal ka. Okay? Kailangan makontrol mo natin yung sakyan.
So, ito pa, ikot ito ng pakanan. So, yung itong side ng kanan to, so dikitan mo lang siya ng dikitan. Pero wag mong uh, masyadong ano, yan oh, lapitan mo siya dito. Yes. Yung hindi ka lang didikit ang katawan ng sakyan mo. Sige, oh, pag mala, medyo malayo ka, lapit ka dito. Pag lumalapit naman, saka mo lalayo unti-unti. Now, para kung may sakyan nakasalubong ka, hindi mo siya makakain yung area niya na. Okay? Go ka. Then, kuha ka dyan ng kaunti. Para ito, kung aabutan mo itong nasa kanan, kabig ka ng pakaliwa. Then, pag lumalagpas ka naman, bawi ka naman dito. Okay? Yan ang mga proper na uh, pag-approach ng manibela ng sakyan. Pag walang kasalubong, although pag walang kasalubong ka, syempre, kunin mo yung nasa gitna. Kaya lang, mas maganda yung good practice na sinasanay na natin yung position mo para maiwasan yung magkasabit-sabit kayo. Okay? So yung mga mga halaman na yan, isipin mo mga sakyan yan. Iilagan mo sila. No? Laging iilag mo yung sakyan mo. Huwag mong sasabitan kahit mga damo yan. So isipin mo mga ano yan, matitigas yan na bagay. Okay? So ayan, oh, papunta ka dito. Oh. Sasabitan mo to. Okay? Yan. Diyan sa kantuhan na yan, kakaliwa tayo, ma'am. Yan. Pag kakaliwa ka o kakanan ka, yung posisyon ng sakyan mo. Lagi tayo nasa kanan. Okay? So, diretso lang ikaw, yung posisyon ng sakyan mo hanggang tumapat yung side mirror mo dito sa kantuhan. No? So, slow down ka. Blind spot ito eh. Diba? So, gapang. Sige, gapang lang. Hanggang makita mo yung nanggagaling sa kaliwa. Makikita mo yan pag tumapat na side mirror mo dyan. Sige pa. Yan. Sige pa. Ayan, stop ka muna. Tingin, tingin ka muna ng kaliwa't kanan. Pag wala, pag galawin mo yung sakyan mo, then kabig ka na dyan. Go. Pagtapat ng balikat mo, todo manibela. Yan. Basta laging pag tumapat ang balikat, todo mo na. Okay? Kung kailangan ng todo. Then balik mo na syempre. One and two. Then go. Then position ng sakyan, ko-correct mo na siya. Okay? So go. Dagdagan gas. Yan. O, paulit-ulit.